Hindi lahat ng pagmamahal nagsisimula sa tamang pagkakataon, pero may mga kwento pa ring natutuloy kahit hindi inaasahan. Sa gitna ng kahihiyan at panghuhusga ng mundo, may dalawang taong nagpakatotoo sa isa't isa. Isang call boy at isang nurse. Magkaibang mundo, pero pinagtagpo ng isang gabi, isang tawag, isang pagkakataon. Welcome sa M two M Desires, kung saan binibigyang boses natin ang mga kwento ng pag-ibig, pagnanasa at mga lihim na hindi madaling ikuwento. Mga kwentong minsan ay masakit, minsan ay nagdudulot ng pag-asa, at laging totoo. Kaya kung ikaw man ay nakakaranas sa madilim na yugto ng buhay mo, sana magsilbing inspirasyon ang kwento nina R J at Mark, na hindi mo kailangang maging perpekto para mahalin, at hindi mo kailangang manatili sa kabila ng sakit. Pwede kang magsimula ulit. Pwede kang magmahal ulit. Pwede kang mabuhay ng totoo. Kung gusto niyo pang makarinig ng mga ganitong kwento, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-comment ng inyong mga saloobin. At syempre, shoutout kay Ponciano Yakat. Salamat sa walang sawang pakikinig at suporta. Magandang araw, Kuya Will. Tawagin niyo na lang po akong R J. twenty-six, taga Tondo. Panganay sa limang magkakapatid. Kilala ko sa ilang lugar bilang callboy, escort, kung gusto mong formal. Trabaho lang ito sa akin, walang personalan. Pero isang gabi, sa isang lumang motel malapit sa Quiapo, nag-iba ang lahat. Dumating ako suot ang simpleng polo at faded jeans. Hindi halatang may ibang pakay. Pag-open ko ng pinto ng kwarto, nandun siya, si Mark. Hindi naka-uniform, nakasimpleng jacket at maong lang. Halatang galing sa duty pero nagpalit na. Tahimik siyang nakaupo sa kama, halatang kinakabahan. Ikaw ba si R J? Tanong niya, medyo mahina. Oo, ikaw si doktor? Napangiti siya ng konti. Hindi ako doktor. Nurse lang. Tumayo siya at tumingin siya sa akin, parang nag-aalangan. Sabay sabi niya, tara, simulan na natin. Pwede tayo sabay maligo, kung okay lang sa'yo. Tapos, tiningnan ko ang kamay niyang nanginginig habang inaabot ang bayad sa akin.
Pero bago pa magsimula ang kahit ano, tumunog ang cellphone niya. Bigla siyang napatayo. Emergency daw sa I C U. May batang inatake. Kailangan kong umalis, sabi niya, halatang nagmamadali. Hindi ko pa man nabibilang ang bayad, naiwan niya ang wallet sa kama. Binuksan ko, may lumang litrato ng pamilya niya nakangiti. Sa hindi ko maintindihang dahilan, hindi ko kinayang pag-interesan. Kinabukasan, pinuntahan ko siya sa ospital. Sa may ward, tinuro ako ng isang nurse papunta sa lounge. Naiwan mo to, sabi ko, sabay bigay ng wallet. Nagulat siya pero ngumiti. Salamat, mahinang sabi niya. Walang anuman, nurse. Akala ko hanggang doon na lang yun. Pero hindi ko alam, yun pala ang simula ng isang kwento na hindi ko inakala. Ilang araw ang lumipas, nagulat ako sa isang text. Mark, kumusta ka? Kumusta nanay mo? Hindi ako sanay sa ganon. Hindi sanay na may nag-aalala. Pero sinagot ko, okay lang, ganun pa rin. Walang pambili ng gamot. Maya-maya, nag-reply ulit siya. May off ako bukas. Samahan kita sa health center. Ako na bahala. Kinabukasan, sinamahan niya ako at si nanay sa maliit na klinik sa Maynila. Simple lang pero malinis. Siya ang nag-asikaso ng forms, kinausap ang nurse, at sinigurong libre ang check-up ni nanay. Hindi mo naman kailangan gawin to, sabi ko. Gusto ko lang makatulong, sagot niya. Kahit dito man lang, may magawa akong tama. Napatingin ako sa kanya. Sa likod ng ngiti niya, ramdam kong may sarili din siyang pinagdadaanan. Sa simpleng kilos niya, may kabutihan akong hindi inaasahan. Mula noon, paminsan-minsan na kaming nagkaka-chat. Sa simula, tungkol sa lagay ni nanay, pero kalaunan, tungkol na sa mga simpleng bagay. Anong ulam? Anong oras siya matatapos sa duty? O minsan puro memes lang. Nakakapagod pala mag-duty sa E R, chat niya minsan. Mas nakakapagod maghintay ng text mo, pabiro kong reply. Napangiti ako kahit mag-isa. Hindi ko alam kung ano na tong nararamdaman ko, pero masaya. Sa dami ng bigat ng buhay, parang ito lang yung bagay na nagpapagaan kahit papaano.
Pagka-off niya isang linggo matapos kaming madalas mag-chat, niyaya niya ako. Off ko bukas. Gusto mong mamasyal sa Intramuros? Wala lang, para magpalamig ng ulo. Hindi ako sanay sa ganon, pero pumayag ako. Sa Intramuros, nagkwentuhan kami habang naglalakad. Walang bayad, walang puwersa. Simpleng tao lang kaming dalawa, nakakatawa't nagkakakwentuhan. Dito pala ako minsang nag-review nung board exam, kwento niya. Di ko akalain, may makakausap ako ulit dito. Napangiti ako. Ako naman, dito ako minsang natulog nung walang mapuntahan. Nagkatawanan kami. Magkaibang mundo pero parehong may bitbit na kwento. Sa araw na yon, parang wala kaming ibang inaalala, kundi yung presensya ng isa't isa. Makalipas ang ilang araw, naikwento niya sa akin na may kumalat na chismis sa ospital. May nakapansin raw kay Mark na madalas siyang napapatingin sa phone at nagchat-chat habang naka-duty, parang may hinihintay na text o nagre-reply, pero laging nag-iingat na hindi mapansin ng iba. Tinawag siya ng head nurse at pinagsabihan. Professional boundaries, sabi ng head nurse. Kailangan mong maging maingat. Nang magkita kami ulit, ramdam ko ang bigat sa kanya. Hindi siya makatingin ng direkta. Parang bitbit niya ang bigat ng buong mundo. Pasensya ka na kung nadamay ka, sabi ko. Umiling siya. Wala kang kasalanan. Mas okay siguro kung sa ngayon, hindi muna tayo mag-chat habang duty ako. Pag off ko, doon tayo mag-usap. Simula noon, mas naging maingat kami. Hindi na kami basta-basta nagkakausap kapag duty siya. Pero tuwing off niya, doon namin binabawi ang mga kwento. Mas lumalim yung koneksyon kahit mas limitado ang oras. Dahil kay Mark, nakapasok ako bilang utility staff sa isang home care center. Hindi malaki ang sahod, pero malinis, marangal. Malayo sa dati kong ginagawa, pero mas malapit sa bagong direksyon na gusto kong tahakin. Sa gabi, nag-aaral ako ng caregiver training online gamit lang ang lumang cellphone ko. Unti-unti kong binabago ang buhay ko, kahit mahirap, kahit nakakapagod.
Madalas akong pinapaalalahanan ni Mark. Hindi mo kailangang magmadali, sabi niya minsan habang sabay kaming nagkakape sa karinderya. Basta unti-unti, makakawala ka sa dati. Napapangiti na lang ako. Kasi sa totoo lang, minsan gusto ko nang sumuko. Pero dahil sa kanya, bumabalik ang lakas ko. Minsan, sinusundo niya ako pagkatapos ng shift ko. Sa jeep, simpleng kwentuhan lang kami tungkol sa araw namin. Mga pasyenteng matitigas ang ulo, nakakatuwang katrabaho, o simpleng gutom lang kami pareho, kaya excited sa fishball sa kanto. Hindi man marangya ang buhay namin, ramdam ko na mas magaan na ang bawat araw. Wala nang takot, wala nang itinatago. Pero isang gabi, habang naghahapunan kami ni nanay, bigla niya akong tinanong. Anak, totoo ba yung trabaho mo noon? Napahinto ako. Ramdam ko ang kaba sa dibdib ko. Pero hindi ko na itinanggi. Opo, Nay. Pero gusto ko nang magbago. Tahimik siya saglit. Tinitigan lang ako. Tapos dahan-dahang napaluha. Pero hindi galit ang nakita ko sa mga mata niya, kundi pag-unawa. Hinawakan niya ang kamay ko, mahigpit pero puno ng pagmamahal. Anak, kahit kailan, hindi ka naging masamang tao. Kung gusto mong magbago, susuportahan kita. Noon ko lang naramdaman ang gaan. Sa kabila ng lahat ng pagkakamali ko, natanggap ako ng nanay ko. At doon ko lalong naisip, hindi ko sasayangin ang pagkakataong ito. Para sa kanya, para sa sarili ko, para sa amin ni Mark. Isang linggo, niyaya ako ni Mark na magsimba sa Quiapo Church. Tahimik lang kaming nagdasal. Walang masyadong usapan, pero parehong may dasal sa puso. Hiling na sana, kahit magulo ang mundo namin, may patutunguhan pa rin ang lahat ng ito. Pagkatapos ng misa, dumiretso kami sa isang fast food malapit sa simbahan. Doon sa malamig na aircon at amoy ng fried chicken, parang normal lang ang lahat. Kumakain kami ng burger at fries, nagtatawanan sa mga kwentong walang kwenta. Pero ramdam ko, may gusto siyang sabihin. Bigla siyang natahimik habang kumakain ng fries. Tumingin sa akin, seryoso pero nahihiya.
Alam mo, ikaw yung taong gusto kong makasama sa hirap at saya. Napangiti ako, pero ramdam ang kaba sa dibdib ko. Tayo na ba? Tanong ko. Parang biro pero totoo. Tumango siya, sabay ngumiti. Tayo na. Simple lang. Walang drama, walang fireworks, pero sapat na yon. Doon naging opisyal ang lahat. Habang lumalalim ang relasyon namin, napag-usapan na rin namin ang mga plano. Pagkatapos ng isa na namang gabi ng pagmamahalan, magkayakap kami sa kama. Tahimik lang sa una, nakatitig sa kisame habang nagpapahinga mula sa init ng sandali, hanggang sa siya ang unang nagsalita. Na-imagine mo na ba? Tayong dalawa, sa ibang bansa. Walang nakakakilala sa'yo. Walang huhusga. Mahina niyang sabi habang nakapatong ang braso niya sa dibdib ko. Napangiti ako kahit pagod pa. At para mas matustusan natin ang gamutan ni nanay at makapagsimula tayo ng panibagong buhay, sagot ko. Doon nagsimula ang seryoso naming plano. Simple pero mahirap. Mag-aaral muna ako ng caregiver training habang siya naman patuloy sa pagiging nurse. Mag-iipon kami ng konti-konti. Tapos saka kami sabay mag-a-apply papuntang abroad. Alam mo, kahit mahirap, basta magkasama tayo kakayanin natin. Sabi niya habang hinahaplos ang buhok ko. Oo, basta ikaw, kasama ko, sagot ko, sabay yakap sa kanya ng mahigpit. Simula noon, naging mas malinaw sa amin ang mga hakbang. Sa tuwing may training ako, minsan naghihintay siya sa labas kahit late na. Kapag break niya sa ospital, dinadalhan ko siya ng baon. May mga gabing parehong pagod ang katawan at isip namin. Pero imbes na maging dahilan ng tampuhan, naging dahilan ito para mas lalo pa kaming magkapit-bisig. Isang gabi, habang magkausap kami sa maliit kong kwarto, mahina niyang sabi, makakaya natin to para sa sarili natin, para sa mga mahal natin. Hindi man madali, pero bawat hirap at sakripisyo, mas lalo lang nitong pinatatag ang relasyon naming dalawa. Ngayong sinusulat ko ito, Kuya Will, assistant pa rin ako sa home care center habang tinatapos ko ang training ko bilang caregiver. Si Nanay, unti-unting bumubuti. At si Mark, hindi pa rin nawawala. Plano naming mag-apply ng work abroad sa susunod na taon. Gusto naming magsimula ng buhay na kami ang may kontrol.
Malayong lugar, pero mas malapit sa mga pangarap namin. Hanggang dito na lang po muna ang liham ko, Kuya Will. Sana kahit papaano, may napulot na aral o inspirasyon ang mga nakapakinig. Hindi man perpekto ang simula, pero naniniwala ako, may pag-asa pa ring sumibol ang pagmamahal sa lugar na hindi mo inaasahan. Sa buhay, hindi mahalaga kung saan ka nagsimula, kundi kung paano mo pipiliing magpatuloy. Mahalagang may isang tao lang na maniwala sa'yo at kaya mong baguhin ang buong mundo mo. Maraming salamat po sa pakikinig. Sana sa bawat makakarinig nito, makita nyo rin ang saglit na pagmamahal na kayang tumagal habang buhay. R J. Minsan sa buhay natin, hindi natin kayang piliin kung paano tayo magsisimula. Pero hawak natin ang desisyon kung paano natin tatapusin ang bawat kabanata ng kwento natin. Tulad ni R J, maraming sugat at pagkakamali ang kanyang nakaraan. Pero pinili niyang bumangon, magmahal, at maniwala ulit sa sarili. Ang tunay na pag-ibig, hindi lang para sa mga perpekto. Ito'y para sa lahat ng marunong magsisi, marunong magpatawad, at marunong magmahal kahit mahirap. Kaya kung ikaw man ngayon ay nasa dilim pa, tandaan mong hindi ka nag-iisa. May mga taong darating na magpaparamdam sa'yo na karapat-dapat kang mahalin, hindi dahil sa kung sino ka noon, kundi sa kung sino ka ngayon. Ito po si Kuya Will ng M two M Desires. Kung na-inspire ka sa kwentong ito, huwag mong kalimutang i-share, i-like at i-follow kami para sa mas marami pang kwento ng pag-ibig, pagnanasa at pag-asa. Hanggang sa muli, mga kapatid. Mag-ingat kayo palagi at magmahal ng totoo.